Yes, magandang hapon mga minamahal kong mga taga-subaybay. At dito po ako ngayon sa lugar ng Balara. Ang ano pong barangay ito? Balara lang 'yon, Barangay Balara. Ah, Barangay Balara, Quezon City. At kasi ang isang araw na ito kasi gusto kong magpagupit kay ano, dito kay anak ni Sally na si ano, pangalan ito yung meron po dito manggugupit. Minsan nagpapagupit ako dito sa kaibigan ko na anak ni Sally Bueno. At pupunta ako sa kanya kasi malago na yung buhok ko. At bago ako magpagupit ay namigay po ako ng flyer sa mga naririto. Sa mamamayan po ng Balara, Barangay Balara, Quezon City. At tinanggap naman po yung aking flyer. Ang pakay po yung flyer ko para madagdagan naman po yung aking followers. So, ito po sila ang tumanggap ng aking flyer. Kuya, ano pong pangalan nyo?
Kyong po, Kyong.
Ang apelyido po, sir?
Hindi, Kyong lang po.
Ah, yan po ang flyer na binigay ko sa kanya. Tinanggap po niya ang aking flyer. So, mabuhay kayo, sir. At ito pa, marami pang iba na andito sa may kainang ito. Sa, ito, ang tawag ba dyan sa mga kainan yan? Ay, ang kwek-kwek ba yan? Ayan, kwek-kwek yata yung pagkain yan. So, ayan po. So, pabili na rin po ako ng turon. Magkano ang turon? Po? Okay. Bigyan mo lang ako ng isa. <laughs> Thank you for watching, mga minamahal kong mga taga-subaybay. Mabuhay po.